Hindi, kainin mo.
Ay, oo, ganyan yun dapat.
Oh.
Oo, yan. Kasi gusto ko yung ganyan.
Ah, habang ako nagluluto nito, tinanggalan mo na.
Oo. <laughs> Wala ka man malay.
Ako kamali-mali ah. Sabi ko, bakit may ano doon? Yung pala tinanggal mo na.
<laughs> Habang luluto si Ato na lang ng noodles, ako naman, busy-busy kakabalat ng hindi na napansin.
Hmm.
Ayan. Alam mo, tawsaw tawsaw sa suka, suka.
Suka! Isa ka rin eh, no? Ayan, tuna- tunaw na.
Ayan, ganyan lang yun, oh.
Hmm.
Mm. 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 Mm.
Gusto mo?
Hmm?
Noodles? Hindi maanghang.
Mama, yun yun, talaga.
Hindi, tikman mo.
Mainit pa. Mainit pa. Mm.
Ano?
Konti lang.
Anong palaman yan sa'yo?
Para ito, ito peanut butter.
Mm. Ha?
Peanut butter. Alam mo ito, gusto ko na isawsaw sa kape. Yan. Ako lalo na yung choco.
Tsako?
Oo, sinasawsaw ko sa coke.
Mm. Ginagawa ko yun.
Oo, yun. Masarap din yun.
Sako?
Mm-mm. Pagka gusto ko, paborito ko itong palaman. Dapat isawsaw sa kape.
Mm.
Ayun, masarap talaga. Kami.